Ibenta ka na ba? Ah. ka na? Ah. ka daw. Ah. Ayaw mo bang mabenta? bebenta Ano? Bebenta ka na. Ha? Uy, tingin ka dito. Uy. Bebenta ka na daw eh. oh Uy, tingin dito. Oy, oh, bebenta ka na daw ba? Bebenta ka daw eh. Ha? Oh, bakit? Oh, hey, ka dito. Oh, tingin ka dito.